Napakaganda na setup, di ba? So nasa taas yung generator, tapos nire-remote lang dito. Genset controller pero air-cooled lang. Ito pala yung may-ari, oh, si Sir. <laughs> Napakabait. Araw mga ka-Best Buy, so katatapos na namin mag-install ng ating Philking 75 diesel generator. Check natin yung unit. So ngayon, naka-remote start pa lang tayo kasi may existing na silang manual transfer switch. So nasa taas yung generator, tapos nire-remote lang dito. Ang load nila sir nga pala ay may aircon, ilaw, TV, at electric fan, ref, aquarium. So, nasa pala yung remote?
Okay, sir.
Ayan. Mga ka-Best Buys. So, nasa rooftop yun, oh, parang fourth floor yung rooftop. So, ang ginagawa nila para mabuhay lang yung generator at mamatay, ito lang, itong remote control lang na to. Kapag pinindot natin to, dapat mamamatay na yung ilaw. Ibabalik natin sa main power, yung Ormeco. Napaka-convenient ito mga ka-Best Buy. Isipin nyo, nasa taas yung generator ni Sir. Tapos, ito lang, mabubuhay na by simply pressing yung remote control. Hindi na sila tataas pa. Tapos, hindi pa masyado naririnig. Kasi nga, malayo yung generator. Para mapatunayan natin na abot talaga frequency nito doon sa generator, papatay natin. Mamamatay itong ilaw. Ayan, no? Patay na. O, di ba? <laughs> Tapos, ibabalik natin ngayon sa main line. Ayan. Bababa natin. Papasok. Yan. Diba? Na-test na rin namin to kanina mga ka-Best Buy. So, in-start namin dito yung generator nasa taas. So, working siya. Napakahalaga pala nitong remote na to dito sa setup ng generator dito sa bahay na to. Okay? So, check natin yung status ng generator dito sa taas. Check lang po muna namin, sir. Sandali lang po yun, sir. Mga 2 minuto lang yun. Tara, sir!
Yeah.
At baka kami mawalang gamit dito, mapagbintangan pa kami. <laughs>
Grabe din.
Walang di pa, ano na
Baka madala mo itong ano eh, stainless na railing nyo.
Taas.
Grabe taas. Nakakapagod. So ito yung generator, mga ka-Best Buy, so. Ito yung nabubuhay kanina. Tapos ito yung, ay hindi pala, ito yung pinatay natin kanina kasi hindi na namin na video nung binuhay. So ayan, oh. Yun yung mga ka-Best Buy, so. Napakaganda na setup, di ba? Nakakita ka na ba ng ganyang setup dito sa Pilipinas? Naka genset controller pero air-cooled lang. May ATS function pero palagay ko hindi na magagamit yan dahil kaya naman ng remote.
Ayan. So, napagod ako dito sa taas. Ito pala yung may-ari, oh. Si Sir. <laughs> Napakabait. Okay, fourth floor. Tapos yung ating remote, nasa first floor pero abot na abot. Di ba, sir? Abot? Kayo po nag-try kanina, di ba? Ayan, oh, mo. Si Sir na yan, hindi yan, ano, hindi scripted yan. <laughs> Ayan pa si Sir, oh. Oh, nag-ano rin yan, siya rin yung witness, di ba, sir? Abot, sir? Abot, oh, di ba? Fourth floor. So, nandito nga pala tayo mga ka-Best Buy sa Bongabong, Oriental Mindoro. So, dalawang units ng Philking 75. Nag-check na rin kami ng loads. Nagbuhay na kami ng aircon, ref, electric fan. Maraming salamat po sa panonood mga ka-Best Buys and sa ating buyer, Sir Ramirez. Ano pong first name niyo, Sir? Teodoro? Teodoro Ramirez. Tsaka sir, ano po pangalan sir?
Tito Rico.
Ah, Junior. Ay, hindi. <laughs> Hindi pa natin. Ayun, so maraming salamat sa mga ating mga kliyente ngayong araw na. Stay tuned lang po kayo sa Best Buys Mindoro. Para sa inyong mga comments, suggestion, and orders, maaari kayo mag-text at tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash sa inyong screen at bisitahin ang aming social media account sa Facebook, YouTube, and TikTok. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Ingat po tayo palagi. Bye-bye!